Dapat makita rin kita sa personal, kuya. Ang tagal namin nag-antay.
Ano ba yung kaso natin?
Ano yung nag ano ako ba sa basketball pero hindi siya gano'ng ano, nung etong mga two weeks, 'pag maghuhubad ako ng damit paghubad kong ganyan, parang yung ipit na ugat na
Hindi mo mawari kung saan banda sa loob.
Oo, sam oo.
Sige, barin niyo muna yung ano nyo. Nung nag-basketball kayo, malamang nabigla yun. Nabigla.
Parang oo, pero nung una naano ko pa, eh.
Pero konti lang yun, pero nag-iipon pa yan. Pag maliit pala yung nano, siyempre kada araw, oh, paipon ng paipon, siyempre hindi mo na-address.
Oo nga, eh. Tapos nung yun nga, nung na nailigo ko na, the follow mga two days, paghubad ko nung ayan oh, 'pag ginanyan ko, oo, oh, masakit na.
Ganyan pala, may ano na.
Kaso hindi ko na siya maganon.
Wala, yung ganito nga paharap, masakit na eh.
Oo, <chuckles> lalo pa yung patalikod katulad nito 'di ba?
Eh, pag wala na.
Hindi ko na siya maano.
Pauwi yan sa frozen shoulder, sir. Ang pinaka worst case scenario niyan.
I oo, yun nga, eh. Eh, 'di ba pero na naigaganon ko siya pero yun na, 'pag ganon na.
Yun ang kasunod niyan. Kasi sa susunod, di ba, hindi mo na may ganyan.
Oo.
Hindi mo may ganyan.
Hmm, manok ba yung kalapati?
Susunod yan, mababawasan na rin yung pag...
Oo.
Kasi mamamagana yung loob.
Hmm, yun nga, eh, mga mga ano na 'to, mag mag magti-three weeks, mag ma mag-iisa yan.
Ate, yung manok.
Sakit pag pinindot kong gano'n.
Hmm, medyo.
Grabe, no?
Medyo na.
Okay. Konti lang, oh.
Oo.
Mawala pa. Mamaya pipindutin ko ulit yan. Tingnan mo, oh. Oh.
Oo.
Tingnan mo, mamaya pipindutin ko ulit yan.
Medyo.
Kulang lang sa adjust niyan. Konting-konting adjust lang yan. Pero yung maliit na sakit na yan. Ay, sa bagay, hindi na maliit eh.
Masakit talaga.
Hmm, oo, nagsimula siya sa gano'n yung yung konti lang siya na ano,
Masakit talaga. Yung maliit na masakit.
Konti lang, kala mo konti lang.
oo.
Pero, siyempre, pag nagdamit tayo, maapektuhan ka.
Tapos kada iikot mo lumalagotok na <chuckles> sabi ko, "Putang ina."
Yayariin ka niyan, relax lang. Mm.
Ouch. Sarap.
Ito, masas masarap. Relax lang.
Gusto ko sana magpaganyan kaso hindi pwede. Ah,
Hindi yan masakit. Kaya niya yan. Dapa ka, sir.
Tumunog, tumunog na, eh.
tulog ka na. Panis. five hundred na. Siya na. Binalikan na.
Regalo sa amin yan ng mga yung pasyente rin nagtatrabaho dati sa Bangko Sentral.
Ah, talaga.
Tignan mo yung mga details niyan. Halos kumpleto.
Kompleto.
Sa ano talaga niya yan, ano, marunong talaga siya sa ano. Meron pang iba, nandun sa kabila sa clinic, ay sa kambingan. Dollar naman.
Ah. Pero wala ka na sa Cebu ba yun?
Sa Cebu?
Wala ka na?
Wala ako sa Cebu.
Saan ba? Probinsya, nari- nakita ko yun dati eh.
Ay, hindi, nag, nag-expedition lang kami ron. Sorry, masas masas.
Ah,
Nag-expedition lang kami.
parang naano ka kuya, yung stop. Hindi, hindi kita kita napapan, na, hindi ka namin nakikita sa YouTube.
Hindi, na-restrict yung ano.
Ay, kaya. Kaya lang, hindi ko rin.
Na-restrict lang, eh, may mga violation tayo. Pero okay pa rin yan. Ang restriction kasi, kukontrolin lang.
O tuloy, ang daming ano, ang daming,
Sarap maabutan ng pandemic sa abroad.
ah, bakit?
Alam niyo kung bakit?
Libre lahat.
Libre lahat.
Mas maganda yung ano, kahit wala kang trabaho, may sahod. Dep ay, depende pala yun, no?
Ay.
Yung iba, hindi pala. Tihaya ka. Eh, syempre, kung dito kayo nalamot, eh, mahirap lang kami. Taghirap kami.
Pero ngayon, milyonaryo ka na, kuya.
Wala na. Nako, milyonaryo kung sariling ano lang. Kung sariling ako lang nabubuhay sa sarili ko.
Tapos sabay niya.
Pero kung halos, eh kita nyo naman ginagawa ko, hindi ko yan sinushare, eh, sinusolo. May mga ano tayo.
Oo nga, nakapapanood ko nga eh.
Hindi ko yan, pagka alam kong sumo, sumobra yung ano ko, ayan, ipaikot natin. Okay, inhale, exhale. Sabi nga eh, bago ka kunin, maglista ka muna ng kahit ka, konting kabutuhan para may re-reviewin si Lord.
Mm. <laughs>
Baka walang reviewin eh. Diretso na ang sunog eh. Review, review. Para, oh, ito, naka, kahit pa paano, nakapag,
May
Nakatulong.
na, may nagbago pala rin, no, nagbigay ng bigas, o kahit pa paano.
nailista 'no?
Walang, wala yung, oh, bah, puro kasamaan to, puro ka, kagaguhan nung kabataan mo nung nabubuhay ka.
Oo.
<laughs> Okay, upo. Ito, magtatag-ulan na naman. Ito na yung month ng tag-gutom.
Oo nga, eh.
Ayan, magpapakawala ulit ako ng bigas niyan, kahit pa paano. Magano ko.
Pa para ka pala si ano nun, eh, 'no, si
Eh,
Kaya lang pinakulong ng mga nainggit sa kanya, eh, 'no?
ganun po talaga.
Oo, dami talagang naging basher si ano, eh.
Pero ikaw marami ka na rin ano, kakompetensya.
Eh, ano lang eh, kung, kung ano yung tinayo kong pangalan, matibay na yan.
Pero, oo. Pero tignan mo, ang dami doon.
Matibay na.
Pero sabi ko, ayoko niyan dati. Gusto ko kay kuya.
Matibay na yan eh. Hindi na yan basta-basta. Hindi kayang tibagin. Pero siyempre, nasa puso niyo yan. Wala na, ako dito walang pilitan.
Oo.
Nasa puso niyo kung saan kayo pupunta kasi hindi ko naman pwedeng siraan yung mga yan eh. Walang ganun. Kailangan lang kung ano yung nasa puso ng tao, dun sila pumunta.
Correct.
Check nyo lang yung mga ano.
Oh, kung sino yung napupuso, ay ito magaling dito.
Hmm.
Dito punta. Ay hindi, parang alanganin ako rito. Dito talaga ako. Yun, ganun na lang.
Oo.
Kayo na lang masusunod. Hindi tayo pwedeng tawagan ko kayo. Ma'am, punta na kayo.
Oo.
Ay hindi, wala akong ganun. Hirap na hirap.
Tagal nga namin naghintay eh.
Hirap na hirap nga kayo mag-book sa akin eh.
Oo nga eh, hirap.
Oo.
Ang hirap mag-book.
Oh, mag-iisa mag-iisang
Tandaan nyo kung bakit kayo nahihirapan. Ganito yan. Binigyan ko ng sistema kasi nakikita nyo yung iba galing Zamboanga, Davao, galing Iloilo, Cagayan.
Oo. Mm.
Pag yan hindi ko sila na-accommodate, galing Palawan, yung i-allow ko lang yung walk-in.
Kawawa.
Kung mapampumila sila dyan, pang isang daan sila, eh maghapon ilan lang kaya ko.
Oo nga.
Maximum forty. Sa maghapon, pagod na pagod na ako nun.
Gano'n.
O may matitira dyan, sabihin natin sixty.
Mm.
Taga Davao ka, nag-aeroplano ka, may flight ka na naman mamayang
Gabi.
Oo.
mabubuisit kayo sa akin.
Oo nga.
Kaya kailangan yung book ko, kaya ko lang yung maghapon.
Na gano'n lang dami.
Okay? Ganun lang. Ganun lang ang dami. Kasi pag, kung mapapansin nyo, nahihirapan kayo, ayaw lang ibigay yung location.
Oo.
Pag ipinost ko yung location ko, susugod kayo
Oo, ayaw nga eh.
Ah, siyempre.
rito. Magagalit kayo sa akin pag hindi ko kayo nahawakan. Di ba?
Mm.
Yun ang ayaw ko. Ayoko magtampo kayo dahil sa pinapunta nyo kami rito tapos di nyo pala kayang i-accommodate. Ngayon, labo-labo kayo dyan.
Hmm. 'Di sabi ko nga kaya hindi rin siya tayo inaano dahil yung mga time na nagpapa-book kami talagang o makikita mo daming naka
Sinasabayan nyo naman. Ngayon kasi, kumbaga nagbabawas-bawas ako ng ano,
Hmm.
Hmm.
papagod din. Pero, ganun pa rin, sakto lang din yan, yung mga twenty-five, thirty, ganyan lang ako
Napapagod ka din.
Hmm, oo.
sa isang araw. Dati kasi nung
Yung matag
hindi ko pa na ano yung ano, sistema, hindi
Kasagsagan.
Oo.
ko pala kaya, nagkakasakit ako.
Ah, siyempre.
Ikaw na magkakasakit.
Eh mahirap pagka nagtrangkaso ko, sampung araw ako nagtatrangkaso, tapos saan ko na naman isiksik yung mga nakabook nung sampung araw?
Mm.
Eh yung sabihin natin, twenty na lang isang araw, sampung araw, three times. Saan ko na naman isiksik yan sila?
Ah, 'yan.
Hirap. Yung mga bago, yung mga bagong magbubuk, mahirapan na naman yun kasi tatapalan ko pa yung sampung araw.
Kami ang tagal eh.
Kaya nga, pasensya na kayo, ganun talaga.
Taon!
'Di ano naman namin yun na yung mga time na yung peak yung peak mo ba nung nakita ka sa YouTube.
Ganun pa rin, kaso bi- binago ko lang yung format.
Yun tala
Binago ko lang talaga yung format. Hindi na kami nagpupuno ng ano. Kasi dati, tatawag yung mga taga-abroad.
Ng booking.
Master, pito kami, papunta kami. October.
Mm.
Eh, hindi lang naman isang tumatawag. Master, papunta kami.
Oo.
July, ah. Anim kami, tat or dalawa kami, ganyan. Hindi, ngayon, pag uwi nyo ng Pilipinas, tsaka kayo tumawag.
Oo.
Mm.
Kasi minsan nagbabago yung itinerary nila eh.
Ay, oo, tama.
Oo.
Pinapuno na yun.
Oo.
Ngayon, kunyari, umuwi ka ng Pilipinas, meron palang kasalan, eh nakabook ka sa akin.
Oo.
Tapos nung na yun.
Hindi nyo ako napuntahan, sira yung booking namin.
Oo. Oh, siyempre.
Oo.
Pag uwi nyo ng Pilipinas, tumawag kayo, mabibigyan ko kayo agad ng book.
Saka na oo.
Nat natuto na ako eh.
Oo nga.
May iba nagpapabook, sampu, tapos hindi pala pupunta.
Sayang yung time
Sayang yung ano.
Oo.
time.
Eh, hindi na kami makapag ano, eh lalayo nung nagbubook. Buti kung Tagalagro lang kayo.
Siyempre. Oo nga.
Oh, kayo na.
Hindi naman, taga... Alalayo.
Ah, gat pa, eh, 'no?
Buti nga nandito lang kami. Biruin mo na dadaanan namin 'to, di namin alam kung saan. Sabi ko, "Saan kaya dito yun?"
<laughs> 'Di nakita ko na may inano ka yung nung meron
Oh, tingnan mo yung ano. Kanina, di ba, pag niyayakap mo? Tingnan mo ngayon, ganun ka.
meron tinuro sa akin na ano, eh, na pag
Iba na yung tinuro sa inyo. Baka sumablay yan.
Oo, oo.
Yung turo kong gagawin nyo ngayon, ganito lang, round. <laughs> Oh, ngayon, ganun.
Mm.
Oh. Kanina, masakit pag ginanon mo, di ba? Mm, tsaka yung pag pinindot dito kanina. Mm. Nasa na?
We wala na pero eh, meron meron pa rin siya na ano, eh, na parang
Mm. Hindi ka agad masisiro-zero yan.
Oo nga.
Pero yung kaninang ano,
Oo na, oo.
hindi, talagang may mararamdaman ka pa konti kasi meron tayong tinatawag na healing process pa kahit mga ilang araw.
Ayan. Oo. Oo. Mga ilang ano pa siya, pero yung Oo, ta's babaliktad.
Wala nang yan, pabaliktad. Yan lang.
Yung gano'n hindi? Pwede?
Okay lang yan. Tapos yun nga.
Ta's pataas?
O yan, oh, perfect.
Hmm.
Oh, okay?
Oh.
May ma- Thank you, huwag lang maligo ngayon ha.
Di oo, <unintelligible>
Sana naintindihan niyo yung booking, kaya hindi na